Yan mga kainsan, ay ari kinalakihan ko na sa amin, ay ang, ang tawag sa amin na kabay. Ay ari ay sigarilyas. Yung nasa bahay kubo po. Yan po, tayo po ay uh, nagpapabinhi nito ay marami ang bunga ay ilalahok po namin sa lain.
Ah, mga kainsan, may dumaan po maglalako ng lamesa. Ay,
Binubuo.
binubuo. Binili po ni Missus Saktong-sakto daw ito dito. Ay, ayos pala ito eh.
Ito nga ano.
Sakto, kaya lang kailangan pala yung mga dalawa meron. Isa pa ano?
Hindi eh. Magkaratig ay dyan.
Dalawa, isa pa.
Isa pa.
Apat po ang binili ni Missus ay po, dadalhin ko po ito yung isa.
Mm. Saktong-sakto yun dyan.
Oh. Ang kagandahan po ay pwede pong impisin. Halimbawa uh,
Pwede pa palakihin yan ah. Oh.
ay napapalaki pala.
Isang tabla pa sa gitna.
Tabla ano? Siya nga ano. Kaya lang ito yung nakakatula.
Nakakapitpit.
Isa pa nga pala, ano kaya lang ay makita. Pwede na. Uy.
Hmm.
Ah, mga kaisan, ang dami naghahanap po. A-update ko po muna kayo sa sibuyas. Malago na po oh. Yan.
Ganda na ano.
Maganda na. Hmm. Kaya lang ay nahihirapan din talaga silang lumago gawa ng malamig nga ay.
Malabit mo.
Yan po oh. Ito po ay dalawang buwan hinaharbis. Yan mga kaisan oh. Hmm. Buhay na po. Ah, ang ganda. Hmm.
So,
Yung po munang itatanim yung sayote ni Tito Mauro na ibinigay. Ito ay mga kaisan, itanim naman ito ni tatay. Ay di, di namin ihahanay. Babalagan na po namin. O ito yung taas na panananggapang.
taas na nga.
Nakakagawa na tayo ng balag.
Balagbag.
Yan laki na ng puno ay. Ito. Ay, di ko na itanim yung iba, no?
Ito kuya oh. Hindi maabot ng tubig.
Di yan na, no?
Mm.
Ang maganda po ay ilalim ng parang bukal na bukal-bukal ba? Yan mga kaisan, shout out po kay uh, Caps Farming. Yan, ito po yung napakarami niyang bigay na pananim na sayote.
Ito isa oh.
Sige, utoy. Sige, utoy, lagay mo din yung iba, utoy.
Ano kuya? Ay, ba't tira ng hantik?
Oo, oh, yan nga ang gusto ng ano, ng sayote.
Ano kuya? Yung isa. Ito yun. Ipapatong lang daw ito.
Kuya, dito. Bubulok yan eh pag tinabon. Bubulok kuya. Mabubungo na yan. Sige ito eh. Sayote yan. Pagpalit may mga isa hektarya ganyan. Pagkamay kulang.
Mga kaisan, magandang umaga. Iya, ay nadinin na naman kami. Kita-kits po ulit tayo. <laughs> Iya. Yan, kasama po natin si Bunso. Toy.
Yan, magandang umaga po. May papatik.
Kuya Bombay, Toy.
Magandang umaga po.
Yan. Ari po naman ay ano?
Lupa.
Repolyo. Tigka kaunti po muna. Tigagalawang iras. At saka pag uh, nagkaigi na maganda, ay saka natin inanayom. Ika nga ay lalahatin.
Subok lang. Uh, suka.
Yan, hindi lagi ko ay. Alag ko ba? Tawag dun. Kuya.
Ano to eh?
Kuha kuha ka ba ng ano?
Ah, oo, kabay.
Kabay.
Ang dami.
Ang dapat na sa inyo.
Oo.
Ha?
Pa magluluto, magluluto. Tayo po yung nanguha ng suso. Mag-aano po tayo, maglalain mamaya. Parang na-miss ko ay.
Ano ito na kuya?
Oo. Oh.
Pasakan mo yung dulo. <laughs>
Napasobrang sipag, gusto magpahinga. Tumalbog ay. Salpak ko to eh.
Pasak. Kamo. Clearing ang niyog kan.
Ha?
Clearing.
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break.
And I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. And I'm staying strong, need to move on to be what I want.
Pagkatapos naman na rin mga bahay ng kambing naman, ito yun.
Oo. Saan? Tay. Pinarsa mo yan ay. Mga walang uluhan. <laughs>
Ano?
Mga walang uluhan. Mga walang uluhan si tatay.
Ano?
Atsi oh. Yeah. Ito mo naman ah.
Hmm?
Ang tigas. Parang talas ng iyong ano.
Ha?
Parang talas.
Eh, malambot na rin.
Hmm. Hmm.
Hmm, malambot na rin ba't niya rin. Parang hindi na ito, tignan mo. Doon, matigas doon. Tama mo.
Tigas nga dito eh.
Are, oh. Malambot ito yan. Ah, doon hindi matuto. Hmm. Para mas nabubog na. Oh. Pero ito yan.
Yung ano. Hindi na yung pasak. Hindi na yung pasak. Hmm.
Lagyan mo ng lawas ng ganun. Saka mo pasaka.
Hmm.
Patalas na rin. Pareho.
Ayun.
Mukha ng alam. Hmm.
Hmm.
Ang malayo natin lala nito. Magaan pati aray.
Magana.
Ngayon. Ay!
Oh.
Yan ang ganda na.
Ayos ano.
Oo.
Mga happy
Talagang nakakawala ng pagod. Iya. Yan ang ganda. Nalawak na. Siguro ito'y mga tatlong araw tayo na, na yung are.
Ay, yari yan.
Ano?
Oo.
Ganda no ito'y.
Mm.
Kakatuwa.
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. And I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I wanna be someone. I wanna be great. I'm gonna be someone. It's never too late. Game face on when I chase like that. Yeah, I play so strong with a knife in the back. I'ma swing home run like a baseball bat. Gonna see me rise, you can hate on that. I don't play both sides, doing me no cap. I'ma ride or die for my dreams on tap. I'ma fly real high, you ain't see me slack. No, it's not how you fall, it's how you get right back up. That's how you get tough. Calluses on my hands so rough, yeah, I call your bluff. I'm not the one, mess with me and come out with none. Cause I'm so done, you had your fun, and now you're gonna face down the barrel of the gun. Cause I got a full clip, put your name on it. But I'ma let you slide cause you ain't worth it. I'm staying strong, need to move on to be what I
Yan mga kaisan, lalagyan po na namin na rin ng ano, pataba, ipot.
Pataba. Ano kuya?
Ta tapos ay patungtong uli.
Tingin mo, ano?
Yung pong ipot ay matagal ng stock, mga tatlong buwan na. <laughs> Ipot nga ay, umiipot nga ito ay.
Ayos nga. Ipot nga, utoy.
Ipot nga aray. Repolyo. Lord, sana rin magkaigi. Uti, dadalangan natin. Mas malaki po ang plat namin. Yun ito, yung laki nun ay.
Ari. Gano?
Yan. Mm.
Tingin mo.
Yan ito, ha, di pa. Ay, yun na. Tito Mauro ay talagang binanatan na namin ari. Hindi ko pala na-i-chat. Dami-dami mo ito eh.
Sige. Hmm. Ipot ka nga.
First time po magtatanim ng repolyo din sa amin. Sana magkaigi.
Pag magkakaigi, magbubukas pa tayo.
Oo. Lahat i-update ko po kayo. Ay pag hindi nagkaigi, ay ganun talaga. Sabi nga ay subok lang.
Try lang.
Try lang. Hindi naman masamang umato.
Kumato.
Iya ay.
Ito kuya, paano ba?
Yan, dalangin.
Natin madalang talaga eh.
Hindi pwede. Dadalangan po namin at ari po yung nakita namin ay ano ay.
Ang laki.
Yan ang pagkalaki po ng bilog. Talagang hanggang gasalukot ay, ari. Ari ang binilugan.
Lord, sana'y magkaigi po. Alam mo po malamig sa aming lugar. Oh, matigas pala ang pagkaano nito, ano?
Ang.
Matindi ba ito din sa ano, lamig? Ay, matigas ang puno eh.
Oo.
Ito po ito eh.
Ang tigas nga. Mm.
Matigas po ang pagkapuno. Dami wala uti ng ipot marami pa din. Para masawa.
Ganda ano.
Hmm. Hindi ito tago.
Meron nga eh.
Ha? Sino ito eh?
Ang dalawa kuya, tuloy na.
Oo. Ay, isa lang.
Sulaang.
Hindi ito magkakain eh. Tangkal ay. Tangakbang ay.
Ayun naman kunin.
Sana lang ipot.
Ang hirap nga kasi pag ano, tutulong ako dyan.
Ha? Mahirap. Dalawa na kayo dyan eh. Dami-dami mo ito ikot. Putoy, samahin si Kabumbay dun ay.
Kumbay antay.
Baka ito yung sa organic, ganito ang pagkaano ito.
Ito nga yung pinangaan nila. Yung binibiling sa sabi niya.
Hindi maganda rin pala. Sana magkaigi mga kainsan. Pag ari nagkaigi ay i-share ko naman sa mga kabarangay po. Dili po sa amin ay wala nagugulay ay. Meron ay di backyard ano to eh.
No, pa kayo.
Kumbaga ika, ikaw-unlad din po ito ng aming uh, lugar.
Pero na ate ay.
Sabihin na may kainsan, nasa yung repolyo mo? <laughs> Atunaw po ay. <laughs> Hindi, biro lang po. Sa, alam ko na may magkakaigi ari. Dahil ganun na. <laughs> Bang ingay.
Ba, repolyo, ba't putol? Putol ano?
Ay, naputol din yung iba.
Katalbusan mo.
Panghulit na natin ito iba.
Pare may bato kuya. Ano? Ay, baka hindi mo kumaka.
Ay, wag yung may bato.
Ano ba?
Yan mga kainsan. Whew. Yeah. Yari na po ang maghapon. Bale, dalawang iras po ang natamnan namin. Mayroon pa pong isang tray at kalahati. Siguro po hanggang bukas ay hanggang dini doon sa tuod. Papagayon. Malayo po ang pag-itan. Yan na po yung ating repolyo. Hmm. Ganda na. Utoy. Naganda na. Kaya lang ayan ang putik po ngayon din sa bundok. Tuwid na tuwid. Toy. Tuwid na tuwid na po.
Papagkaan ka ang dami. Ano?
Ano Utoy? Pauwi na tayo.
Ayos na!
Pabubunga yung ating paminhi. Ano Utoy yan?
Oo nga, ayun pa yun.
Eh pa ito isa. Panlahok po namin sa lain. Kabay po. Ito po ay bigay ni Kuya Bijorn. Ayan, taga U P. Taga U P nga ba si Kuya?
The Bjorn. Ang dami pala.
Meron sa taas Utoy.
Meron ta?
Ayun pala Utoy isa. Ayun oh.
Nakita?
Ito po yung paminhian namin. Kaya ang dami naman binunga. Sa susunod marami tayong tatanim Utoy.